Bumuelta ho si Vice President Sara Duterte sa naging hamon ng Palasyo Malacañang na dapat siyang magpaliwanag sa taong bayan kung official visit ang kanyang mga biyahe sa ibang bansa. Sa isang press conference sa Davao City, hindi napigilan ng Vice Presidente na muling tawaging stupid at mahina ang administrasyon. Napabuntong hininga na lamang ang uh, ng malalim ang Vice Presidente nang matanong sa naturang issue. Ipinaliwanag pa ni Vice President Sara Duterte na hindi official business ang kanyang pagbiyahe sa ibang bansa. Anya, kapag ginagamit o ginamit ang pera ng bayan para sa isang official visit, doon lamang kinakailangang magulat ng kanyang ginastos, subalit kapag personal trip naman ay wala at uh, walang ginamit ho na pera ng gobyerno ay hindi kailangang magsumite ng ano pamang uri ng report. Narito ang paliwanag ni Vice President Sara.
Yan yung example ko sa inyo na talaga. 'Di ba? Hindi nga official business yung kasi kailangan ko pa ba mag-explain? Sige, kailangan ko mag-explain nito, no? Kasi ang kausap mo medyo maba- mahina, 'di ba? So, sige. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, yan yung official business. Kapag hindi mo ginagamit yung pera ng gobyerno, mag- mag-leave ka at yan yung personal. Okay? Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Mag-submit ng report. Kapag hindi siya, kapag personal siya at walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So, ganun lang yan ka simple na kailangan ko pa i-explain. Yan.
Bahagi yan ng uh, naging uh, paliwanag nitong si Vice President Sara Duterte. Matatandaan noong araw ho ng Huwebes, hinamon naman ng Palasyo Malacañang ang bise na iulat ang resulta ng kanyang mga biyahe sa labas ng bansa sa publiko. Noong nakalipas na linggo naman, kinwestiyon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang overseas trips ni V P Sara kung ito ba ay personal para sa o para sa bansa na nagbunsod naman sa ikalawang Pangulo para tawagin siyang estupido o stupid. Bumelta naman ang palasyo o ang opisyal at tinawag na emosyonal ang Vice Presidente at sinabing kapag mataas ang emosyon, aba mahina umano ang kokote. Ang pagkwestiyon naman sa mga biyahe ng Vice Presidente sa ibang bansa ay sa gitna pa rin ng espekulasyon na ito ay may kinalaman sa interim release ni uh, interim release bid ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa isang hindi na pinangalanang bansa. Kung maalala, nagtungo nga sa the Netherlands itong si V P Sara noong Mayo twenty-nine Hanggang Mayo trenta y uno para ipagdiwang naman ang kanyang kaarawan kasama ang kanyang ama na si dating Pangulong Duterte na nananatiling nakadetine doon. Nagtungo din ang pangalawang Pangulo sa Qatar at Kuala Lumpur, Malaysia at maging ho dyan sa may bahagi ng Melbourne, Australia para dumalo sa isang pagtitipon doon.